So ito yung issue na nakikita ko rin sa ibang nagpo-post na sa tingin ko common issue siya mga tol. Pag in-start siya, so walang minor. So kailangan ko siyang silinyadoran. Pag umandar siya, normal naman. Sumasagad din yung RPM. Kaya lang, wala siyang minor. Pero ngayon, tingnan nyo na kung ganun pa rin. One click. Walang check engine. Rev natin. Patayin natin. On ulit natin. Baka sabihin chamba eh. Alright. May secret lang dyan. What's up mga tol, no? Welcome sa bagong video natin ngayon. And for today's video ay may lumabas na issue sa motor ko. So ito yung issue na nakikita ko rin sa ibang nagpo-post na sa tingin ko common issue siya mga tol. Pag in-start siya, so walang minor. Yan. Nawawala naman check engine. So kailangan ko siyang silinyadoran. Pag umandar siya, normal naman. Sumasagad din yung RPM. Kaya lang, wala siyang minor. Wala siyang check engine. Pag minor kasi yung usapan mga tol, it's either TPS or ISC. Pero kasi may response yung ano natin eh, throttle natin eh. Ulitin natin ah. Tingnan nyo ah. May response yung throttle natin. Kaya sigurado ko 100% wala sa TPS yung problema niyan. Tsaka isa pa mga tol, yung TPS kasi natin, hindi naman siya adjustable. Ayun o. Nga pala, nalinis ko na pala to, yung throttle body nito. Kasi nung nangyari nga to, ginawa ko, nilinis ko lahat. Pansinin nyo, wala na yung mga marking. Ngayon mga tol, ito lang yung hindi ko ginalaw. Ito lang yung hindi ko nagalaw sa kanila. Itong ISC. At sa tingin ko, dyan yung problema. Sa tingin ko yung problema nandito sa ISC. Ang kanyang TPS sa ilalim. Hindi, ito yung ISC. Siya yung responsible sa minor ng motor natin. Kapag ka Hindi siya gumagana ng maayos kapag kasirato, so walang minor. Pero mga tol, wala kasing check engine eh, di ba? Kanina pinaandar natin, wala siyang check engine. Ibig sabihin, gumagana siya. Kaya lang, titignan natin kung gumagana talaga siya ng maayos. So, babakasin natin to, Philip lang yan. Dalawa. Yan. Yan, pag natanggal na yung dalawang tornilyo, iangat nyo lang tong metal na to. Yan, mahugot nyo na yan. Ayan, no. Para malaman natin kung gumagana siya mga tol, gagalaw to pag sinusi natin. So pag binuksan natin yung susi, pag inon natin, dapat bababa yan. On natin yung susi. Ayan nyo. Yan, hindi siya gumagalaw. Ayan, umaangat. Pag pinatay, so pag inon, ayan, hindi siya bumababa. Ayan, oh, naka-on yan. Diba? Pag pinatay, oh, ayan, lumabas na. Ano, lumabas na. Oh. Gumagana siya, kaya lang hindi siya gumagana or hindi siya nagpa-function ng maayos. Hindi siya bumabalik, kaya talaga walang minor. So yan, ganito dapat yung posisyon niya mga tol. Ganyan. Kapag ka bukas yung makina. And then kapag ka pinatay natin, yan, tutulak siya dapat. Tumutulak naman siya. Ang problema, pagka inon yung susi, hindi siya bumabalik. Ayan, hindi siya umaatras. Pag inon natin, pag pinatay natin, lumalabas siya. Ngayon, pag inon, dapat aatras yan. Ngayon, hindi siya umaatras. Then, patayin ko ulit. Ayan. Diba? Lumalabas siya pero hindi siya umaatras or hindi siya bumabalik. So, ibig sabihin yan, may problema tong ating ano. Ayun, magandang hapon sa inyo. Update tayo sa aking Rusi Flash 150X. So may issue nga to, diba, na walang minor. May problema yung IACV. Pero ngayon, tingnan nyo na kung ganun pa rin. One click. Walang check engine. Rev natin. Patayin natin. On ulit natin. Baka sabihin chamba eh. Alright. May secret lang dyan. Ayun, no secret. <laughs> IACV delete. Alright.
So yun guys, tuturo ko sa inyo yung ginawa ko remedyo dito sa motor ko kung bakit nagkaroon ulit siya ng minor at bumalik siya sa normal. So since sira nga yung IACV natin, ito yon. Ano muna yung gagawin is tatanggalin nyo muna yung mismong IACV. Tanggalin nyo lang yan, tapos luwagan nyo lang to. Yung dalawang Philip na to. Ayan, yung dalawang tornilyo na Philip. Ayan, pag natanggal nyo itong dalawa, kunin nyo lang to, pinaka-lock niya. Kanya matatanggal na to. So pag tinanggal nyo to, may o-ring yan. Ayan. So pag nag-reset kayo nito, isaksak nyo muna yung socket. Ayan, ganito. Ulitin natin yung ginawa ko. Ayan, sinaksak mo yung socket. And then, since kapag inon nga natin siya, hindi na siya umaatras. So kayo na yung magpupersang mag-atras sa kanya. Ayan, yan ang pinakasagad niya. Susian nyo siya, ay patayin yung susi. Yan, yan ang pinakang ano niya, pinakang setting niya ngayon, sa kanya tatanggalin to. Yan, tapos sa kanya isasalpak. Yan, then start nyo. Yan. Yan na, mandar na. Kailangan tanggalin nyo na yung ano, yung socket, kasi kapag pinatay nyo yung susi, magbabago na naman yan. So ulitin ulit natin para mas malinaw. Okay, tanggalin ko ulit. So yan, tatanggalin ko ulit. No? Ulit, ulit, reset ulit para mas malinaw sa inyo. Balik natin yung socket. I-on natin yung susi. Yan, kailangan lulubog siya. Kailangan pinakang sagad siya. Ayan, pinakang sagad. So nakapatay yan. Nakapatay yung susian natin. Ngayon, i-on natin yung susi.
Yan, kapag hindi gumalaw, patayin nyo. Ayan, yan na yan. Yan na yan, oh, patay. Okay, patay na siya. Yan, saka natin hugutin. Hugutin ulit natin to. Yan na, salpak na. And then, start. Ganun lang. Oh. Ganun lang. Ganun lang kadali. Kapag ganyan mga tol, kailangan hindi nyo na isasalpak to. Kasi kapag pinatay nyo yung susi, magbabago ulit yung setting niyan kung isasaksak nyo to. Kaya kailangan hindi nyo na to isasaksak. Para kapag ka-start nyo, oh, diba? Goods na. Ganun lang. Tapos tingnan natin yung RPM niya. So gamitan natin ng scanner. So ito yung kanyang yung minor natin. Yan, 1615. So normal yan. Yan yung minor. Diba? Normal yan. Yan yung pinaka-normal na minor natin. Yan. Yan. So normal. Check. So nakabit ko na lahat. O, walang check engine. Ulit. Good. So yun, okay na. Ganun lang. Ito, ititape ko na lang muna to pansamantala. Pero ang the best way niyan, kung nasa warranty pa yung motor ninyo, dalhin nyo na lang sa Rusi. Kumbaga itong tinuro ko is for emergency purpose lang. Kung sakaling maabutan kayo sa daan, pwede nyo gawin itong ginawa ko. Yan, ganyan lang. No? Yun lang.